Ang gabing iyon, para akong pinalayas sa sarili kong paraiso. Basang-basa ng ulan, nag-iisa sa gitna ng dilim, habang ang taong pinakamamahal ko ay tinalikuran ako. Isang ngiti ang sumilay sa kanyang labi nang isarado niya ang pintuan, na para bang isa akong basura. Ang lamig ng hangin ay tumagos sa aking kalamnan, ngunit mas matindi pa roon ang lamig na naramdaman ko mula sa kanyang mga mata. Sa bawat patak ng ulan, parang dinudurog ang puso ko, kasabay ng pangakong babalik ako. Hindi niya alam na ang babaeng iniwan niya ay hindi lang basta umalis. May dala akong sikreto. At ang sikretong iyon ang magpapabago sa lahat ng kanyang akala. Nagsisimula pa lang ang aking kwento. At hindi ito kwento ng pagdurusa, kundi kwento ng paghihiganti. Ako si Lena. Para sa marami, ang buhay ko ay parang isang pelikula. Bata pa lang, madalas na akong purihin sa aking itsura, mahaba at makintab na buhok, matangos na ilong, at mga matang tila nangungusap. Pero higit pa sa ganda, pinagtuunan ko ng pansin ang aking kinabukasan. Dahil dito, bilang isang marketing executive sa isang malaking korporasyon, masasabi kong stable at maganda ang posisyon ko. Ang sweldo ko ay sapat para mabuhay ng komportable at makapag-ipon. Mahal ko ang trabaho ko, ang dinamiko nito, ang mga taong nakakasalamuha ko, at ang pakiramdam ng pagiging produktibo. At pagkatapos, dumating si Marco. Siya ang aking asawa, ang college sweetheart ko. Matangkad siya, may magandang tindig, at may ngiting nakakahumaling. Sa halos 8 taon naming pagsasama bilang mag-asawa, akala ko, siya na ang lalaking makakasama ko habang buhay. Nakatira kami sa isang magandang bahay sa isang tahimik na subdivision. Hindi ito kalakihan pero sapat na sa aming dalawa. Maayos ang aming buhay. Umaga, sabay kaming nagkakape sa aming balkonahe, nagpaplano ng mga gagawin sa araw. Pag-uwi, nagpapalitan kami ng mga kwento sa trabaho habang naghahanda ng hapunan. Kami ang team, kumbaga. Lahat ng desisyon pinag-uusapan. Lahat ng problema, hinaharap ng magkasama. Nag-ambag ako sa lahat ng aspeto ng aming buhay. Ang aming bahay ay pinaghirapan namin pareho, ngunit ang karamihan ng mga gamit sa loob, ang mga appliances, ang mga eleganteng muebles, ang mga dekorasyon na nagbibigay buhay sa bawat sulok, ay galing sa aking pinag-ipunan at sa aking sahod. Hindi ko ito ikinukwento para magyabang, kundi para ipakita na hindi ako pabigat. Ako ang madalas magbayad ng mga bills, ako ang naglalagay ng pondo sa aming joint account, at ako ang nagpaplano ng aming mga bakasyon. Ang ganda ng aming buhay ay produkto ng aming pagsisikap, ngunit mas malaki ang aking ambag. Minsan, nakita ko si Marco na tinitigan ang aking bank statement at may kakaibang kislap sa kanyang mga mata, pero binaliwala ko lang iyon. Akala ko, hanga lang siya sa aking diskarte. Sa panahong iyon, wala akong pagsidala ng tuwa. Kontento ako.
Akala ko, ito na ang forever. Akala ko lang pala. Ang unang pagkagambala ay hindi dumating sa isang biglaang pagsabog, kundi sa isang tahimik na bulong. Nagsimula ito nang magkaroon ng malaking pagbabago sa aming kumpanya. May mga balitang magkakaroon ng restructuring, isang magandang salita para sa potensyal na tanggalan. Agad akong kinabahan. Nagtrabaho ako ng mas husto, nagpakita ng mas malaking dedikasyon. Gusto kong patunayan na karapat-dapat ako sa posisyon ko. Ngunit habang abala ako sa pagpupursige, unti-unti kong napansin ang pagbabago kay Marco. Nagsimula siyang maging malayo. Hindi na siya kasing gaan kausap. Kapag nagkukwento ako tungkol sa mga issue sa trabaho, madalas siyang magbuntong hininga o palaging may ipupuna. "Hindi ka ba talaga marunong mag-adjust, Lena?" Tanong niya minsan na ikinagulat ko. Ang tinig niya ay puno ng pagdududa. "Baka kailangan mo nang maghanap ng ibang skills. Hindi pwedeng umaasa lang tayo sa isa." Hindi niya ako suportado tulad ng dati. Ang kanyang pagiging concerned ay naging disguised na akusasyon. Dati, ipinagmamalaki niya ang aking sipag at galing. Ngayon, parang pinagdududahan niya ako. Pagkatapos, nagsimula siyang magtanong tungkol sa aking sweldo. "Lena, gaano ba kalaki talaga ang natitira sa sweldo mo matapos ang lahat ng gastos?" Tanong niya habang nagbabayad ako ng groceries. Parang ang bilis maubos. Kahit na alam niyang halos ako ang sumasagot sa halos lahat ng gastos sa bahay, at ang kanyang sweldo ay halos napupunta sa kanyang sariling luho at kung ano-anong investments na hindi naman talaga nagbubunga. Ramdam ko ang lamig sa kanyang boses. Parang hindi na kami magkasama sa isang bangka. Parang nagsisimula na siyang maglista ng mga utang ko kahit na wala naman. Ang mga tanong niya ay tila may tinatago. Parang may pinaplano siya. Nag-iba rin ang kanyang ugali sa pera. Dati, ibinibigay niya sa akin ang kanyang exit card para ako na ang mag-withdraw ng aming panggastos. Ngayon, siya na mismo ang nagwi-withdraw at madalas, kulang ang ibinibigay niya sa akin para sa pang-araw-araw na gastusin. Kapag nagtatanong ako, sasabihin niyang malaki ang gastos sa maintenance ng sasakyan o may kailangan akong bayaran sa trabaho. Alam kong hindi tama. Alam kong may mali, ngunit dahil sa stress sa trabaho, binaliwala ko muna. Naisip ko, siguro ay stress din lang siya sa kanyang trabaho. Nagsisimula na siyang mag-iba at ang pagbabagong iyon ay nagdala ng malalim na kaba sa aking puso. Hindi ko alam, pero ito pa lang pala ang simula ng lahat. Hindi nga nagtagal, dumating ang kinatatakutan ko. Opisyal akong natanggal sa trabaho.
Isang araw, tinawag ako ng EC at sinabing kailangan nilang bawasan ang workforce. Nagulat ako, nalungkot at sobrang nasaktan. Pag-uwi ko, gusto kong mayakap si Marco, gusto kong umiyak sa balikat niya, gusto kong maramdaman ang suporta niya. Ngunit ang bumungad sa akin ay isang napakalamig na pagtanggap. "Talaga? Tanggal ka na?" Tanong niya, hindi na nagulat. Parang hinihintay niya pa nga. Hindi ko makakalimutan ang paraan ng kanyang pagtanong, na para bang kasalanan ko ang lahat. Nagsimula doon ang bangungot. Araw-araw, sinisingil niya ako sa pagkawala ng aking trabaho. "Paano na tayo ngayon, Lena?" Ang kanyang tinig ay puno ng pangungutya. "Wala ka ng silbi. Ikaw na lang ang nakatambay dito sa bahay." Ang kanyang mga salita ay tumatago sa aking kalamnan. Hindi na siya ang Marco na minahal ko. Naging estranghero siya. Sinimulan niyang kontrolin ang lahat. Kung dati, ako ang may hawak ng karamihan sa aming pera, ngayon, halos wala na akong hawak. Kinukuha niya ang lahat ng savings namin na sinasabi niyang para sa safety net. Ngunit imbes na makita kong lumalaki ang savings namin, parang lalo lang itong nababawasan. "Kailangan nating magtipid," sabi niya, habang nakikita kong bumibili siya ng bagong gadgets at naglalabas ng pera para sa kanyang mga kaibigan. Ang mga kaibigan ko, unti-unti na rin niyang nilayuan. Kapag may tumatawag sa akin, madalas niyang tanungin kung sino ang kausap ko at bakit ko raw sila kinakausap. Parang preso ako sa sarili kong bahay. May isang gabi, habang kumakain kami, nagsalita siya. "Lena, siguro dapat ka nang mag-isip ng ibang paraan para kumita. Hindi naman pwedeng habang buhay na lang akong magtatrabaho para sa ating dalawa." Ang sakit ng mga salita niya. Alam kong naghahanap ako ng trabaho, ngunit sa ekonomiya noon, mahirap makahanap agad ng kapalit. Ramdam ko ang pang-iinis sa kanyang boses. Sa loob-loob ko, nagtataka ako. Bakit ganoon na lang siya kabilis nagbago? Bakit ganoon na lang kabilis nawala ang pagmamahal na akala ko ay wagas? Unti-unti kong napagtanto na may malalim na dahilan sa likod ng kanyang pagbabago. May mas malalim pa siyang balak. Hindi ko maintindihan ang lahat ng nangyayari noon, pero may isang maliit na tinig sa akin na nagsasabing, "Mag-ingat ka." At doon, nagsimula ang isang maliit na spark ng ideya sa aking isip. Naalala ko ang isang lumang investment, isang bagay na halos nakalimutan ko na, na minsan kong sinabi sa kanya. Hindi ko ibinunyag ang kabuuan ng halaga at halos hindi na niya ito naalala. Ito ang aking sikreto. Ito ang magiging alas ko. Ang sitwasyon ay lalo pang lumala. Ang passive-aggressiveness ni Marco ay naging lantaran na pang-aabuso. Bawat galaw ko, bawat desisyon ko ay pinupuna niya. Hindi na siya nagpaparamdam ng pagmamahal. Ang yakap at halik ay nawala.
Ang bawat araw ay parang pagsubok sa aking pasensya. Naging utusan niya ako sa sarili kong bahay. Pakiramdam ko, nakatira ako sa impyerno. May isang gabi, habang kumakain kami, nagsalita siya, ang kanyang boses ay puno ng pang-iinsulto. "Lena, napagdesisyonan ko na. Hindi na ito pwede. Wala kang trabaho, wala kang ambag sa bahay na ito. Mas maganda siguro kung umalis ka na lang." Nanginginig ang mga kamay ko. Ramdam ko ang init ng dugo sa aking mga ugat. Pinigilan ko ang sarili kong sigawan siya. "Marco, ano ang ibig mong sabihin? Ito ang bahay natin. Ito ang tahanan ko." Sumalampak siya sa sofa at tumawa ng mapait, ang kanyang mga mata ay nang-iinis. "Tahanan? Lena, ang mga bills ay dumadami, ang bahay na ito ay ako ang nagbabayad. Ang pinakamahal na kagamitan dito ay nabili ko." Nilista niya ang bawat gastusin, bawat pagbabayad, na para bang ako ang pabigat sa lahat. Pinipilit niyang isipin ko na walang-wala ako. Na wala akong halaga. Gusto niyang paniwalain ako na wala akong karapatan sa kahit ano. "Sige, umalis ka na. Wala ka nang silbi dito," sabi niya, habang nakangisi, ang kanyang mga mata ay nanunuya. Niyakap ko ang aking sarili, kahit na gustong-gusto kong sumigaw at suntukin siya. Ngunit may isang tinig sa loob ko ang bumubulong, "Hindi pa ngayon, Lena. Hindi pa ngayon. Kailangan ko pa ng tamang oras. Kailangan ko pa ng tamang pagkakataon." Habang naglilista siya ng mga dapat niyang ipagtabi mula sa aking mga gamit, nagsimula akong magplano. Lihim akong lumabas ng bahay kahit natakot ako. Pinuntahan ko ang aking kaibigan na abogado. Hindi ko inilabas ang lahat ng impormasyon, pero sinabi ko sa kanya na kailangan kong maghanda para sa worst-case scenario. Nag-research ako tungkol sa divorce law sa Pilipinas, sa mga karapatan ng isang asawa sa panahon ng separation. Kinopya ko ang lahat ng dokumento na may kinalaman sa aming financial records, sa mga bank accounts, sa mga loan. Gusto kong maging handa. Ayoko nang maging mahina. Sa bawat araw na lumilipas, mas lumalalim ang galit ko at mas lumalaki ang pagnanais kong maghiganti. Ngunit kasabay nito, lumalaki rin ang tiwala ko sa aking sarili. Alam kong may maitutulong sa akin ang mga naipon kong ebidensya. At higit sa lahat, alam kong may tinatago pa ako, isang sikreto na hindi pa niya alam. Isang sikretong magpapabago sa lahat ng kanilang inaakala. Nagsimula na ang tunay na laro at ako, si Lena, ay handang-handa ng lumaban. Ang araw na iyon, ang araw na pinalayas niya ako, ay hindi ko makakalimutan. Nakatayo ako sa labas ng bahay na pinaghirapan ko, habang unti-unting lumalamig ang panahon. Hindi niya alam, ngunit habang binabato niya sa akin ang mga damit ko, habang pinipilit niya akong umalis, unti-unti kong naiintindihan ang buong senaryo. Hindi lang ito tungkol sa pagkawala ko ng trabaho. Ito ay tungkol sa pera. Ito ay tungkol sa kapangyarihan.
At gusto niya akong mawala para makuha ang lahat. Ngunit ang hindi niya alam, ang malaking sorpresa, ay ito: bago pa kami magpakasal ni Marco, matagal na panahon na ang nakalipas, may namana akong malaking halaga mula sa isang malayong kamag-anak. Isang malaking halaga na sapat para mabuhay ako ng komportable. Hindi ko ito sinabi kay Marco sa simula pa lang. Ayoko kasing isipin niya na dahil sa pera kaya ko siya minahal. Maliit lang ang sinabi ko sa kanya na ininvest ko sa stocks at hindi naman niya gaanong pinansin. Minsan, napadaan ako sa isang financial forum online at nakita ko ang pangalan ng kumpanyang iyon, tila lumalaki na ang halaga. Pero binalewala ko lang noon. At dahil nga sa payo ng isang matalino kong financial advisor noon, itinanim ko ang karamihan ng perang iyon sa isang maliit na tech company na nagsisimula pa lang noon. Hindi ko na nga masyadong binantayan dahil abala ako sa trabaho at sa buhay namin ni Marco. Hindi ko rin masyadong inisip dahil maliit lang naman ang puhunan. Pero ang maliit na puhunan na iyon ay lumaki. Lumaki ng lumaki. Sa paglipas ng panahon, lalo itong lumago. Ang kumpanya na iyon ay naging isa sa mga higanteng pangalan sa teknolohiya ngayon. Ang presyo ng stock na binili ko ng napakamura ay nag-skyrocket. At ang nakaraang buwan, sa gitna ng pagpapahirap ni Marco sa akin, lihim akong nagpunta sa bangko. Kinumpirma ko ang halaga ng aking investment. At doon ko nalaman ako ay isang multimillionaire. Hindi niya alam. Hindi niya man lang nahulaan. Akala niya wala akong hawak. Akala niya wala akong pera. Ngunit ang katotohanan ay mas mayaman pa ako kaysa sa kanyang inaakala. Ang ngiti na sumilay sa aking mga labi habang ako ay naglalakad papalayo sa aming bahay ay hindi ngiti ng pagdurusa, kundi ngiti ng matinding pag-asa. Dahil alam kong may hawak akong alas. Hindi lang basta alas, isang malaking susi na magbubukas ng pinto sa aking paghihiganti. Ang laro ay nagsimula na. At ngayong alam ko na ang aking hawak, handa na akong ibalik ang lahat ng sakit na dinulot niya sa akin. Ang kapangyarihan ay nasa aking mga kamay na. Dumating ang araw ng paghaharap. Hindi ito naganap sa isang bulong-bulungan o sa isang pribadong pag-uusap. Nagkita kami sa korte sa gitna ng aming divorce proceeding. Si Marco ang nag-file ng divorce, tiyak na umaasang madali lang ang lahat. Akala niya, dahil wala akong trabaho at pinalayas na niya ako, wala akong maipaglalaban. Akala niya, siya ang mananalo. Ngunit nang pumasok ako sa courtroom, nakita ko ang pagbabago sa kanyang mukha. Hindi na ako ang Lena na kanyang pinalayas, ang basang-basa, nalulungkot at parang walang pag-asa. Nakasuot ako ng isang eleganteng suit na nagpapatingkad sa aking figura, ang buhok ko ay nakapwesto ng perpekto, at ang aking mga mata ay puno ng determinasyon. Ang bawat hakbang ko ay may bigat ng pagtitiwala sa sarili. Hindi na ako ang kanyang pabigat.
Nagsimula ang paglilitis. Ang abogado ni Marco ay nagsimulang maglatag ng mga kasinungalingan na ako raw ay pabaya, na ako raw ang sanhi ng aming financial woes, na ako raw ang nagpabaya sa aming relasyon. Ang bawat salita niya ay parang panlilibak. Hindi ako nagsalita. Pinakinggan ko lang ang lahat habang nakatingin lang ako sa kawalan na para bang wala akong pakialam. Ngunit sa loob-loob ko, nagtatala ako ng bawat kasinungalingan. Pagkatapos ng kanyang pagtatanghal, sumunod ang aking abogado. Nagsimula siyang maglabas ng mga ebidensya. Una, ang kopya ng mga bank statements na nagpapakita ng aking malaking ambag sa aming pinansya sa loob ng maraming taon. Ang hukom ay tumango-tango at nakita kong nagbago ang ekspresyon sa mukha ni Marco. Pagkatapos, ang mga resibo ng mga mamahaling bagay na binili ni Marco para sa kanyang sarili habang sinasabi niyang nagtitipid kami. Ang kanyang mga mata ay nanlaki. At pagkatapos, dumating ang bomba, ang dokumento ng aking stock portfolio. Nagsimulang magbasa ang aking abogado. Ang kliyente ko, si Lena Cruz, ay mayroong investment sa Name of Tech Company na sa kasalukuyan ay nagkakahalaga ng mahigit 50 milyong piso. Napunta ang tingin ng lahat kay Marco. Ang kanyang panga ay bumaba. Ang kanyang mukha ay naging putlang-putla at unti-unting namuo ang pawis sa kanyang noo. Hindi siya makapaniwala. Parang bumalik ang lahat ng dugo sa kanyang ulo. Nakita ko ang pagkagulat, ang pagkadismaya, at ang matinding galit sa kanyang mga mata. Narinig ko ang mahina niyang pagbulong, "Imposible. Impossible." Sigaw niya, at tumayo siya mula sa kanyang upuan, wala siyang ganoong pera. "Nagsisinungaling kayo." Ngunit ang ebidensya ay nasa harap ng lahat, malinaw at hindi matutumbasan. Ang aking abogado ay naglabas din ng mga recordings ng aming pag-usap, ang kanyang mga panlalait, ang kanyang pagpapalaya sa akin, ang kanyang mga banta. Ang kanyang pagiging kontrolado, ang kanyang pagtataksil. Ang bawat salita niya ay naging patunay laban sa kanya. Narinig ng lahat ang tunay na Marco, ang Marco na hindi nakikita ng iba. Ang Marco na mapanakit at mapanlinlang. Habang pinapakinggan niya ang kanyang sariling boses, nakita ko ang kanyang balikat na bumagsak, ang kanyang mukha ay naging pula, at ang kanyang mga kamao ay nakakuyom. Nag-recess ang hukom, at bago pa man niya ibaba ang desisyon, nakita ko ang bagsak na bagsak na si Marco. Ang kanyang kayabangan ay nawala. Ang kanyang mga plano ay gumuho. Ang Marco na nagpanggap na siya ang biktima ay biglang naging ang tunay na kontrabida. Ang hustisya ay nasa aking kamay at napakasarap sa pakiramdam. Nakita ko ang kanyang mga mata na tumingin sa akin, puno ng pagkamuhi at pagsisisi, at sa wakas ay ngumiti ako. Ang ngiting ito ay hindi ng pagmamahal, kundi ng tagumpay.
Ang desisyon ng korte ay pabor sa akin, ganap na pabor. Hindi lamang ako binigyan ng kabayaran para sa emotional distress na dinanas ko, kundi binigyan din ako ng karapatan sa kalahati ng mga ari-arian na naipundar namin habang kami ay kasal, kahit na ang totoo ay mas malaki ang aking inambag. Si Marco, sa kabilang banda, ay naiwan na halos wala. Ang kanyang reputasyon ay nasira, at ang kanyang mga kaibigan at pamilya, na nakarinig ng lahat ng ebidensya, ay tila umiwas sa kanya. Ang kayamanan na akala niya ay kanyang makukuha ay naging bangungot niya. Pagkatapos ng lahat ng ito, nagdesisyon akong ibalik ang aking sarili. Hindi na ako naghanap agad ng bagong trabaho. Sa halip, ginamit ko ang aking yaman ng matalino. Nag-invest ako sa mga proyektong may kinalaman sa edukasyon para sa mga kababaihan na tulad ko ay nawalan ng pag-asa. Naglakbay ako sa iba't ibang lugar, natuklasan ang mga bagong kultura, at natuto ng mga bagong bagay. Ang dating Lena na nakatali sa isang relasyon na puno ng sakit ay naging isang Lena na malaya at puno ng pangarap. Ang bahay na dating tinawag kong tahanan ay ipinagbili ko. Bumili ako ng mas maliit at mas komportableng lugar na tunay kong matawag na akin. Ang bawat sulok nito ay puno ng pag-asa, hindi na ng takot. Ang buhay ko ngayon ay mas simple, mas tahimik at mas puno ng tunay na kaligayahan. Napagtanto ko na ang tunay na yaman ay hindi lang pera. Ito ay ang dignidad, ang pagpapahalaga sa sarili at ang kalayaan. Si Marco, sa kanyang pagnanais na kontrolin ang lahat at saktan ako, ay nawala ang tanging tunay na kayamanan na mayroon siya, ako. Ang babaeng minahal niya, ang babaeng pinalayas niya, ang babaeng akala niya ay walang kwenta, ay naging ang kanyang pinakamalaking pagkakamali. Ang kanyang kapalaran ay kanyang ginawa. At ang aking kapalaran ay aking nabawi. Hindi ito paghihiganti lang. Ito ay hustisya. At masarap sa pakiramdam ang makita siyang nagdurusa, habang ako ay patuloy na namumuhay ng may kapayapaan at kasiyahan.